Ang lihim ng Nakatagong Lambak. Sa isang tahimik na nayon na matatagpuan sa pagitan ng matatayog na bundok, naninirahan ang isang matapang at mausisang batang babae na nagngangalang Maya. Mula pagkabata, narinig ni Maya ang mga kwento tungkol sa Nakatagong Lambak, isang mahiwagang lugar na puno ng mga yaman at lihim na hindi pa natutuklasan ng kahit sino. Sabi ng iba, ito raw ay binabantayan ng mga mahiwagang nilalang, habang ang iba naman ay naniniwala na isang alamat lamang ito. Ngunit si Maya, na may matinding pagmamahal sa pakikipagsapalaran, ay naniniwala na totoo ito at pinili niyang siya ang makakatuklas dito. Isang maaraw na umaga, nag-empake si Maya ng pagkain, mapa at ang kanyang pinagkakatiwalaang kumpas. Nagpaalam siya sa kanyang mga magulang na nagngitian at ikinibit ang balikat. Alam nilang lagi na lamang naghahanap ng pakikipagsapalaran ang kanilang anak. Kasunod ng isang magiliw na alon ng kamay, nagsimula siyang maglakbay patungong bundok. Hindi madali ang paglalakbay. Kailangan ni Maya umakyat sa matatarik na bangin, tumawid sa mabilis na agos ng mga ilog, at dumaan sa makakapal na kagubatan. Sinundan niya ang mapa ng buong sipag, ngunit matanda na ito at malabo na, may mga parte ng halos hindi makita. Pagkatapos ng ilang oras na paglalakad, nakarating siya sa isang makapal na kagubatan na puno ng matatayog na puno at makakapal na baging. Habang lumalalim siya sa kagubatan, narinig niya ang isang kaluskos. Bigla, isang maliit na kumikislap na nilalang ang lumipad sa harap niya. Isa itong alitaptap, ngunit hindi ito ordinaryong alitaptap, mas malaki ito at kumikislap tulad ng isang maliit na bituin. "Kamusta, matapang na naglalakbay," ang sabi ng alitaptap sa isang malambing na tinig. "Naliligaw ka ba?" Nagulat si Maya ngunit mabilis na sumagot, "Naghahanap ako ng Nakatagong Lambak. Alam mo ba ang daan?" Ang alitaptap ay umiikot sa kanyang ulo. "Ah, ang Nakatagong Lambak. Marami na ang naghanap dito, ngunit tanging ang mga may malinis na puso lamang ang makakapasok. Sundan mo ako at ipapakita ko sa iyo ang daan." Sundang-sundan ni Maya ang alitaptap sa mga liko-likong landas ng kagubatan. Dumating sila sa isang malaking pader ng bato na natatakpan ng mga baging. Umiikot ang alitaptap at sa pagkagulat ni Maya, humiwalay ang mga baging na nagbukas ng isang makitid na daanan. "Dito," bulong ng alitaptap at dumaan si Maya sa makitid na siwang.
Pagkalabas, tumambad sa kanya ang pinakamagandang lambak na nakita niya. Ang mga luntiang parang ay kumalat sa harap niya, puno ng makukulay na bulaklak, kumikislap na mga batis at mga puno ng prutas na kumikislap sa sikat ng araw. Napanganga si Maya sa kabighanian. Natagpuan niya na ang Nakatagong Lambak, isang hakbang na ang ginawa niya, ngunit huminto siya nang makarinig ng malalim na pagngangalit. Paglingon niya, nakita niya ang isang malaking, maringal na leon na may gintong mane na nakatayo sa kanyang harapan. Ngunit imbis na matakot, naramdaman ni Maya ang kapayapaan. Sino ang pumasok sa Nakatagong Lambak? Ang umatungal na leon, ngunit may kabutihang loob sa mga mata nito. Ako si Maya, sagot ni Maya ng may lakas ng loob. Pumunta ako upang tuklasin ang mga lihim ng lugar na ito, ngunit wala akong masamang intensyon. Pinagmasdan siya ng leon sandali bago tumango. Sige, Maya. Upang matuklasan ang tunay na lihim ng Nakatagong Lambak, kailangan mong tapusin ang tatlong pagsubok. Tanging pagkatapos nito mo mauunawaan ang tunay na handog nito. Tumango si Maya ng may sigasig, handa na sa hamon. Unang pagsubok, ang ilog ng pagmumuni. Dinala siya ng leon sa isang malinaw, umaagos na ilog. Ang iyong unang pagsubok, sabi ng leon, ay tumawid sa ilog na ito. Ngunit mag-ingat, ipapakita ng tubig ang iyong pinakamalalim na takot. Tanging sa pamamagitan ng pagharap dito ka makakatawid. Humugot ng malalim na hininga si Maya at tumapak sa tubig. Agad na ang malinaw na ilog ay naging madilim, at nakita niya ang mga anino ng lahat ng kanyang takot, ang mawalan, mabigo, at mawalan ng pag-asa ang kanyang pamilya. Nakaramdam siya ng takot, ngunit alam niyang hindi siya pwedeng mag-urong. Puno ng tapang, sinabi niya sa kanyang sarili, matapang ako at kaya ko ito. Habang bawat hakbang ay lumilinaw ang tubig, hanggang sa marating niya ang kabila. Ikalawang pagsubok, ang yungib ng mga etso. Kasunod, dinala siya ng leon sa isang madilim na yungib. Dito sa yungib na ito, ang iyong sariling tinig ay magpapagulo sa iyo. Kailangan mong makalabas gamit ang iyong tunay na tinig. Pumasok si Maya at napuno ang yungib ng mga etso ng kanyang sariling tinig, na nagsasabi ng mga bagay tulad ng hindi ka sapat at hindi mo kaya.
Naramdaman ni Maya na siya ay nalulunod, ngunit naalala niya ang lagi sinasabi ng kanyang mga magulang, pakinggan ang iyong puso. Pinikit niya ang kanyang mga mata at nagsimulang umawit ng isang awit na tinuro sa kanya ng kanyang ina. Ang malinaw at matibay na tinig niya ay nag-echo pabalik, tinutulungan siyang maghanap ng daan palabas ng dilim, hanggang sa makita ang liwanag at makalabas ng yungib. Ikatlong pagsubok, ang puno ng katotohanan. Sa wakas, dinala siya ng leon sa isang dambuhalang puno na may pilak na mga dahon na kumikislap sa sikat ng araw. Para sa iyong huling pagsubok, kailangan mong magtanong sa puno. Kung ang iyong tanong ay tapat sa iyong puso, sasagutin ito ng puno. Nag-isip si Maya sandali, maaari niyang itanong ang mga yaman ng lambak o ang mga lihim ng mundo, ngunit tila hindi na iyon mahalaga. Tumingala siya sa puno at nagtanong, paano ko matutulungan ang iba gamit ang mga natutunan ko ngayon? Ang mga dahon ng puno ay kumaluskos, at isang kislap na prutas ang nahulog sa mga kamay ni Maya. Natagpuan mo na ang tunay na yaman ng Nakatagong Lambak, sabi ng leon na may ngiti. Hindi ito ginto o mga hiyas, kundi ang karunungan at kabutihang loob. Gamitin ang iyong natutunan upang matulungan ang iba, at ang mahika ng lambak ay magiging sa iyo magpakailanman. Nagpasalamat si Maya sa leon at sa alitaptap na matagal nang nagmamasid. Nang umalis siya sa lambak, naramdaman niya ang init sa kanyang puso at alam niyang ibabahagi niya ang mga aral ng tapang, katotohanan, at kabutihang loob sa lahat ng makikilala niya. Pagbalik niya sa kanyang nayon, nakilala si Maya bilang ang batang nakatuklas ng Nakatagong Lambak, ngunit mas mahalaga pa, bilang isang taong tumulong sa iba upang makita ang lakas at tapang sa kanilang mga sarili. Aral, ang tunay na yaman ay hindi isang bagay na hawak mo sa iyong mga kamay, kundi isang bagay na hawak mo sa iyong puso, tapang, karunungan at kabutihang loob.